Ah, hello mga idol, ah, welcome to my vlog. Nandito naman tayo ngayon sa may dagat oh. Yan, ah, welcome sa may dagat ngayon, dami tao mga idol. Yan, yan sila mga idol, dami ngayon oh. Ah, dito naman kami sila ni Pernoy. Kasama namin si Pernoy, si Bernie, tsaka sila ni ano, ah, Henry, yung mga tao namin. Dito kami mga idol. Yan, kita yung mga idol oh. Yan, uh, welcome to my vlog. Ah, sana po mga idol, ah, supportahan mo dito kami sa may resort na naman ng ano. Hindi ko alam to, hindi ko alam to mga idol kung anong resort to. Ito, to, balik dito yung dating Lemon Labor. Yung ayaw mangitim.
Uh, yan pala mga idol, uh, sila ni Bernie naligo dyan mga idol at ano, uh, ginabidyoan ko mga idol, ang dami tao dyan mga idol.
Mga idol. Ang dami tao ngayon to itong hapon mga idol. Kita niyo dami. Yan mga idol. Yung dalawang tatlong barko mga idol.
Uh, kuwan na yan, uh, ng ano, uh, Merkulis mga idol.
Mga isda to mga idol.
Um, yan sa dagat din yung mga idol, ang daming tao dyan mga idol.
Welcome to my life mga idol. Ayan, ang dami maliligo ngayon mga idol. Lakad. Ayan, mga idol, kita yung mga idol. Mga lima, ayan, iba dito kami sa ano, hindi ko alam kung ano resort dito mga idol eh. Pero dito rin sa Vigan mga idol. Wala nakalagay dito kung ano resort to mga idol eh. Yung isda ang uh, ginaano natin na video, hindi pa naubos oh. Ayan, mga idol, kita yung mga idol oh. Welcome to my live mga idol.
Uh, yan pala mga idol, ang daming tao dyan.
Sana po uh, supportaran niyo ang aking video kung makadaan sa screen niyo mga idol.
Tsaka hapon kasi mga idol, tapos namin trabaho.
Ayan, yung daming tao.
Uh, nag-swimming naman kami ni Parinoy, kasama sila ni Parinoy tsaka sila ni ano, Bernie, si Ramir, at saka si uh, Gerald, tsaka si Edgar mga idol.
Dito na kami ulit sa may ginpaliguan namin nakaraan mga idol, ang gin-upload ko din na video.
Kasama ko yan dyan sa ano, sa paligo sa ano, sa dagat. Yan o.
Ayan, kita yung dagat.
Ito yung mga idol, ang daming tao dyan.
Medyo hindi malakas yung alon ngayon mga idol eh.
Nandiyan pa mga barko mga idol, kita nyo no, mga isda oh.
Uh, magandang hapon sa inyo lahat yan.
Hmm.
Yung barko nga palis ng tatlo yun. Yung isa palis ng mga idol, yung isda niya yata.
Yan mga idol, uh, paki, paki-like, share lang po yung aking video mga idol kasi ano, uh, sana po uh, malayo pong marating ito.
Punta na sa ano, sa ano. Yung isda na yata mga idol. Yun.
Oh, dito po yung mga idol ang resort niya sa Vigan.
Yun, dami tao.
Hindi ko pa alam mga idol kung anong resort niya sa Vigan mga idol eh.
Yung mga idol.
Ano. Ang dami mga tao diyan mga idol. Uh, ano, uh, napakarami, tingnan niyo. Ang lawak pala mga idol itong ano, uh, ginapaliguan namin ito mga idol yun. Yun mga tao diyan, uh, ano,
Si ano to, si Gerald, bumalik na naman si Toto Gerald mga idol, ligo naman sa kayo.
kalat-kalat yan mga idol yun. Si nandiyan pala si Toto uh, Gerald, ma nagbalik ulit sa amin mga idol kasi sumama sila ni Parinoy kasi nagbalik trabaho ng mga idol.
Bumalik naman to sa amin. Yan, yan yung ba, bawal ano, um, araw mga idol.
Sila ni Parinoy pala tsaka si Kwan, sila ni Henry naligo diyan mga idol yun, nabidyoan ko sila.
Ang dami ligo, dala mga iba, dala dala mga baon.
Yan mga idol, uh, pakikuan lang po ang aking uh, YouTube channel, uh, Dandy T V Vlog po mga idol.
Yan mga idol.
Tsaka sa aking TikTok po, uh, Boy Golden.
Dagat.
Sana po ang reels ko, sana makaabot po mga idol, uh, comment lang sa ilalim.
sa aking nga ano uh, video po mga idol sa ano sa Reels. Maraming salamat mga idol. Sana po uh, ngayon pala nagpasalamat ako sa inyo. Uh, ang kasama ko dyan mga idol si Ramir, Bernie, si Gerald, si Parinoy, si Henry, ako, saka si Edgar mga idol.
Dito kami dito mga idol sa may resort ng Vigan. Hindi ko alam kung anong resort to mga idol. Wala na nakalagay rito eh.
Naligo kami sa may resort ng Markulis yung mga uh, Markulis yung mga idol.
Basta resort mga idol sa may Vigan.
Ay, Webes yata, hindi ko alam, hindi mandaan eh mga idol.
Dito tayo ngayon na uh, magbibideo tayo mga idol para sa ano sa ating uh, reels ba.
Oh. Uh, ngayon ko lang kasi ano to uh, mga idol, uh, gin-edit para i-forward ulit sa akin reels mga idol. Good morning, good morning, good morning sa inyo mga idol. Sana po uh, kung sino man makano ng ano ko, uh, pakiano lang po ang aking ano YouTube YouTube channel mga idol.
Ang dami tao mga idol.
Ngayon salamat po sa inyo mga idol. Thank you, thank you, thank you very much. Sana po uh, please support na lang. Like and share and comment lang po mga idol. At saka ang aking video sa reels po, sana po uh, i-like, share lang po ninyo. At saka kung alin mga idol, uh, pa-comment lang din po.
Ayan mga idol, uh, welcome to my life. Yung Toto andun na sa ano. Hintay ko lang yung ano uh, mga samahan kong iba.
Dito po yung mga idol sa Vigan, sa uh, Vigan, Ilo Ilocos Sur yata to.
Si Toto Gerald. Maligo na yata ito mga idol.
Ayan mga idol, Ilocos Sur nga oh, mga idol oh.
Tara, doon tayo sa ano.
Diyan po mga idol sa ano yan sa Ilocos Sur. Yan, wala kasi bayad dyan mga idol ang cottage mga idol kasi ano uh, dati na bagyo hindi pag-operate kaya free pa yung cottage mga idol.
Ayan, tuloy tayo mga idol. Kabila mga idol. Si Gerald.
Ay pwede sa mga puno, puno-puno dyan mga idol oh. Pwede din sa puno dyan.
Hmm, tumakbo na.
<clears throat> Diyan kami sa puno na gano'n na tagay-tagay nila Bernie. Nagpatagay pa rin yung dalawang buting gin mga idol eh. Sana po mga idol, uh, kung saan mga abot to, comment and like and share lang po.
Tao kasi ang dami mga idol naligo dito.
Yan oh, dami dumarating mga idol oh.
Mga kasama namin wala pa eh.
Pati maliligo sila mga idol. Yan, ito iba pa uwi, gabasyalan dyan mga idol sa, ano, sa dagat na masyalan ba.
Ayan mga idol. Ligo siya dito sa ano sa dagat mga idol.
Ah, uh, nanonood lang ng vlog. Ah, ng vlog ng view. Pasensya idol, sorry pala. Nanonood lang, nanonood lang siya ng view sa dagat yung mga idol kasi palubog ng araw. Mag alas sais kasi yung mga idol. Yung